Magandang araw mga ka-idol. Wala kaming kopra, kaya umextra muna ako ng ilang oras dito sa aming pinagtataniman ng mga gulay at mga pipino. At nagtabas-tabas muna ako dito mga ka-idol. Makabahagi man lang tayo dito kahit ilang oras lang. Kasi busy pa yung mga kasama natin sa pagkukopra. Kaya ngayon nagpapastol muna ako nitong alaga kong kambing na dalawa.
Sarap enjoyin mga ka-idol. Ang bu- oh.
Isang babae at isang lalaki. At tiningnan ko na rin itong pakwan kung pwede na.
Parang pwede na mga ka-idol. Tara idol. Pastol muna tayo ng alaga nating kambing. At maliban dun sa ating kambing sa kabundukan, meron pa rin tayo dito mga pailan-ilan. At dadalawang piraso lang naman. Ay, ito. Yun oh. Eh! Yung isa. Eh, palitan natin yung ano mo, pandiig. Me! Linda! Ayun, papastol natin mga ka-idol sing ating ano, alaga. Ito yung ating bulugan. Ayan, dalawa. Palagyan lang natin.
Ito tayo. Oh, binababahan na yan. Ayan na, magparami ng mga alaga natin mga kaidol. Oh, tingnan mo. Ayan oh, bulugan. Ayan, kaya madaling dumami yung mga alaga kasi may pam, may bulugan tayo mga ka-idol. Masarap enjoyin mga ka-idol ang buhay probinsya, lalo na kung mahilig kayong mag-alaga ng mga hayop. Talagang kakatanggal din ng stress. Sa totoo lang mga ka-idol. Yan. Yan ang buhay probinsya natin mga ka-idol. Ngayon, nanginginayan yung ating mga alaga mga ka-idol. Oh. At ngayon mga ka-idol, dito tayo naman sa dito. Tingnan natin yung pakwan. Kasi may bunga dito, malaki-laki na eh. Ayun oh. Ito mga ka-idol oh. Pakwan. May pakwan. Ito. Oh. Oh. Parang pwede na mga ka-idol. Ito. Laki na yun. Oh.
Hindi ko lang alam kung ito hinog na. Pero matigas naman na siya. Pero sa tingin ko siguro mga ilang araw pa ito. Kasi hindi natin alam kung mapula na eh. Ayun, hindi ko alam kung ano eh, testing lang kasi itong tanim na ito eh. Pero may bunga siya, laki oh. Oh. Diba? Yung iba naluoy. Ayun, may mga lubaw kita oh. Sitaw. Ayun. May bulaklak ng lubaw oh. Ito mga kaidol, kailangan pang hawanan ito. Kailangan hawanan kasi madamo. Marami tayong gawa sa kabundukan, yung pagkukupra. Kaya hindi tayo makapagtanim ng maayos. Tulad nito, ang daming damo oh. Yan. At may ano na kaya kasi ating ano. Kunin natin to para tayo makapagpausok. Ano yung bakod oh. Yeah.
Tayo naman mga kaidol ay aasadahin natin itong gagawing garden. Akit na mga kaidol, oh. Ating dragon fruits. Ayan mga kaidol, pahinga muna tayo. Medyo hapon na. Iitin din naman tayo ng mga alaga nating manok at saka baboy. Papakainin naman natin. At bukas uli mga kaidol. Umextra lang tayo dito sa paglinis para matalman na natin ito sa sunod na linggo. Ah, pumunta lang tayo dito ng mga ilang oras pagkagaling natin sa pagpastol ng mga alagang hayop sa kabundukan. Kaya wala kaming lukad, sunod na araw pa. Kaya tayo ay naka extra na mga ilang oras lang dito sa ating gardinan, sa ating pagtataniman. Ayan. Ito, malinis-linis na yan mga kaidol, oh. Ayan, linis-linis na yan.
Ayun. Kambing natin. Mamaya natin kuhain. Pag medyo madilim-dilim na kasi medyo ano pa naman eh. Maliwanag-liwanag pa. Ngayong hapon lang kasi maganda magtapong mga ka-idol eh. Para yung mga lamok din ay mag-alisan. Dito lang ito sa malapit ng kabahayan. Ayan o. Usok na. So yan mga ka-idol yung buhay probinsya natin dito. At wala kaming kopra. Sunod na araw muna. Dahil wala pa tayong mga kasama, busy pa sila. Kaya ngayon ay garden muna tayo. Dito muna tayo ay extra. Kaya yan, malinis-linis na. Kaya ready na naman yan sa pagtanim. Marami tayong tatanim, sitaw, kalabasa, pipino, okra. Ayan. Yo, di ba? Kailangan natin magtanim mga ka-idol para sa susunod na buwan ay meron na tayong magugulay at meron na tayong aanihin. Uh, yun lamang mga ka-idol at salamat.